Wala, wala ako sinabi mag...
Ang bitawan mo, nasa bangketa yan eh.
Eh, sir, narito, sir.
Nasa McDo. Hindi, may picture. Ito, bangketa.
Eh, kunin niyo, sir.
Hindi, bangketa yan.
Sir,
Ikaw tanungin ko, ano to? Hindi, makukunin yung mic.
sir, hindi dapat kunin niyo ang McDo, sir.
Ano McDo? Eh, bangketa to.
Eh, eh bakit yan, sir, hindi nireserve?
Kukunin din yan.
Sir.
Kukunin din yan. Sino po ang pumupunta at naniningil?
Nakamotor po eh, taga tatak ng munisipyo.
Kita mo, ano pala to? Mandurugas.
At least alam nyo na nga.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, May fifteen, twenty twenty-four at sa oras na nine forty-five ng uh, umaga. Muling pinasadahan ng uh, Special uh, Operation Group ng uh, M M D A sa pangunguna ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Ito nga kahabaan ng uh, Roxas uh, Boulevard Service Road at sakop ng uh, Pasay City. At yung mga naka-illegally park or nagwi-waiting ng mga sasakyan dito or mga jeep, eh uh, pagtitikitan at uh, kung may mga driver paalisin at yung mga iniwan lang na jeep dito ay uh, masasampa sa tow truck. At uh, kasama rin natin ngayong araw itong uh, S C O G at uh, sila ang uh, namamahala sa sidewalk clearing. Itong mga nakikita nyo mga naka-align ngayon sa sidewalk na mga vendors ay sakop ng uh, Pasay City. Kung matatandaan nyo kahapon, nandito rin ang team at uh, pinagsabihan na itong mga vendors ni uh, Sir uh, Gabriel Go or binigyan ng warning na kung uh, haharangan pa nila itong uh, kahabaan ng kalsada at uh, itong mga sidewalk ay uh, makukumpiska na ang iba nilang mga.
Uh, binigyan natin sila today ng warning kasi alam naman natin ang Roxas Boulevard Service Road, uh, isang maluwag na service road yan na dinadaanan talaga ng maraming sasakyan. So today, we give them a warning. Uh, so tomorrow or sa mga susunod na araw, pag tayo po'y bumalik at nandyan pa rin sila, we have no choice but to confiscate yung mga naka-obstruct sa kalsada.
Maraming salamat po. Eh nakita natin kanina, naka-align naman na sila at uh, lumabas na itong uh, bike lane. Yun nga lang, lumipat sila dito sa ibabaw ng sidewalk.
Kunin nyo, pati payong. Tanggalin nyo na yan.
Papunta na ang team sa lugar ng uh, Parañaque or uh, BACLARAN. Ito ng mga dalawang sasakyan na nakapark at uh, naharangan itong uh, sidewalk, uh, matitikitan at pagka walang driver, masasampayan sa tow truck. Galawan na yung mga vendors dito sa part ng uh, BACLARAN.
Ayan. Sa'yo ba yan? Sa'yo yan. Kunin nyo na, kunin nyo. Kunin nyo na lahat yan.
May may karne dito, sir.
Iwan nyo yan, iwan nyo yan. Iwan nyo yan dyan, iwan nyo.
May karne po yan.
E-bike, saka ito. Kung kanino man. Sige, bigay nyo e-bike. Eh, eh, eh. Alin?
Oh, meron! Ah, cellphone na ito, kapaan yan.
Kilala ko yan. Yan yung nagtow nyo rin dati. Hulihin nyo, walang helmet, oh. Walang helmet. Hulihin nyo rin yan.
Wala ako. Wala ako sinabi mag...
Ang bitawan mo, nasa bangketa yan eh.
Eh, sir, narito, sir.
Hindi, may picture. Ito, bangketa.
Ito, kunin niyo, sir.
Hindi, bangketa yan.
Sir.
Ikaw tanungin ko, ano to? Hindi, makukunin yung mic.
Sir, hindi dapat kunin niyo ang McDo, sir.
Ano McDo? Eh, bangketa to.
Eh, eh bakit yan, sir? Hindi nirito.
Kukunin din yan.
Sir.
Kukunin din yan.
Halika, halika, halika. Papakita ko sa iyo yung video. Huwag ka magagalit dyan ka agad.
Oo, oh, yan.
Ayan, sir. Oh, ito, sir.
Kanino yan? Kanino yung bangketa?
Ito, sir, eh.
Sa'yo ba yung bangketa?
Kumain nga kami, sir, sa loob.
Kung kumain ka, dapat nakita mo. Saka paano kumain eh? Nagmotor ka, nakita kita.
Eh, hindi pa kakukuha ko lang ng motor, sir.
Wala kang helmet.
Gawa nga nung nagpabili ako, sir. Kumain kami lang saglit, sir.
Illegal parking lang to. Alam natin ang katotohanan, huwag natin palalakihin to.
Sige, sir.
Sige. Huwag natin palalaki. Illegal parking lang yan.
Sige, sir. Kumakain kami, sir.
Oo nga, pinapaliwanag ko sa'yo, hindi mo pagmamayari ang bangketa. Ang bangketa pagmamayari ng gobyerno. Ngayon, naka-overstep ka sa bangketa. Ano tawag doon?
Sir, ang problema kasi dapat ang McDo, hindi nagpapaparking.
Eh, eh sila sisihin. Alam mo, pwede sila magpaparada. Basta wag niyong aapakan yung pulang bangketa.
Oo nga po, sir.
Ibalagbag niyo.
Oh, sige, sir.
Ha? Simple lang yan.
Sige, sir.
Illegal parking lang.
Sige, sige, sir. Sige, oh.
Huwag na natin pa palalakihin.
Sige, sir.
Sige, okay na yun.
So ito yung bangketa. Ngayon, ito yung uh, video kanina na nakaharang yung van. So kung titignan nyo, yung uh, parking ng uh, McDonald's ay uh, hindi sapat sa haba ng mga katulad nito. Pinover lang natin yung uh, nahatak na sasakyan dito. Balik tayo doon sa may, uh, dito, sa BACLARAN. So andito na tayo ulit sa may uh, part ng uh, BACLARAN. Ayan na yung uh, L R T one extension. At yung nasa unahan, yan na yung uh, simbahan or uh, Redemptorist. Yung binaybay ng uh, L R T one extension. Ito na yung kahaba ng uh, Redemptorist. So hindi lang natin na uh, cover lahat uh, regarding dito sa clearing operation ng mga vendors. Ska.
Sa oras na ten thirty ng umaga, ayan na yung uh, part ng uh, Pasay at uh, Luminis. Ito naman yung part ng uh, Parañaque. Nandito ngayon ang team sa may kahaba ng uh, Diosdado Macapagal Boulevard at uh, didiretso dito sa may uh, part ng uh, P I T X. At yung uh, lahat ng madadaanan dito, mga naka-illegally park, eh uh, pagtitikitan at uh, kung mga walang uh, driver dito at uh, iniwan lang, mahahatak. Mayroon na palang kainan dito. Ayan, mga pagtitikitan lahat yan. Meron naman palang uh, parking area sa loob. Pero dito lahat sila nakahilera. Ganito kalaki yung uh, parking area dito. At uh, wala namang uh, bayad. Bukod sa parking area na walang bayad, dito sa kanan ng restaurant, meron din. Ito naman, parking area ng mga grupo ng uh, Grab. Ito, yun nga lang, twenty twenty ang bayad bawat uh, isang uh, sasakyan. Magandang umaga sa inyong lahat. O, yan, mga tiga-Grab kayo, no? O, yun. Magkano nga per uh, kotse?
Ah, sa twenty lang.
twenty pesos. Uh, Ilang oras na po yun?
Ah, maghapon, magdamag.
Maghapon na!
Ah, magdamag na yun.
Ah, magdamag! O, yun. Ito yung uh, parking nila, oh. So, maganda naman.
Nakikipark lang kami, nakikipark lang.
Ah, nakikipark lang kayo. Okay. So, maraming salamat, sir, ha. Magmula sa kabila, tumawid tayo dito. Dahil uh, nandito yung team.
Tumulong ka sa iba, eh, sinusunod ko rin sa'yo.
Dito sa tinututukan ng uh, kamera, ay uh, merong uh, sidewalk at uh, merong uh, setback. Ayan, yung may mga damuhan na yan. Ngayon, kung titingin tayo dito sa kaliwa, so ito siya. Kaya nililinis ito.
Sakay nyo na lang.
Hindi mala, hindi na sana mag, pwede magalaw yung lagpas ng poste pag ganon sa paloob. Yung dito lang kasi malawak naman yung sidewalk eh.
Ito mga binabayaran namin, no?
Pero may binabayaran ka.
O, ta- ito may binabayaran po kami sa munisipyo eh.
Magkano yung bayad ninyo?
Araw-araw eh.
Magkano ang bayad ninyo?
Ayan o, bawat lamesa.
Ah? Ayan.
Ayan ang binabayaran namin sa munisipyo.
Galing munisipyo yan. Munisipyo natin sa...
Sino po binabayaran nyo?
May nag nagsisingil po to.
Sinisingil kayo?
Opo.
Every, uh, every day po?
Opo, bawat ano po yan.
Pag hindi nakakay pwede, babawi nila ang pagsisingil, dinudublin.
Dinodoble.
Sino po ang pumupunta at naniningil?
Nakamotor po eh, taga tatak ng munisipyo.
Motor siya eh. Galing munisipyo.
Munisipyo?
Opo.
Pwede ko po, August. Nasaan po yung May? Kasi August po to. May latest po ba kayo?
Ayan po.
Magkano po binabayad per day?
Ito po, ang ano, mga presyo.
Ah, yan po yung presyo mismo?
Per day ang ano, apat-apat po yan sa isang
Meron din kami yan, sir. Eh.
Papakita niyo yung ganyan nyo yan.
araw.
Lahat kayo sinisingil dito?
Oo, lahat po kami.
Pakita niyo yung ganyan nyo. Ayan, oh.
Ay, ito, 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 may sulat. Para malaman natin.
Kasi ano po yun eh.
Ito sir, may papakita Para may makuha rin kayo.
Nay, huwag po kayo magbabayad dahil hindi po ito legal na resibo.
Eh, tinatanong nga namin, sabi namin, bakit kami magbabayad?
Ayan na ang sabi nila eh.
Kaya pagdating ng clearing, nakiklearing naman po kami.
Anong sabi po sa inyo?
Sabi niya, ipakita niyo lang daw ang ticket. Pag hindi kayo nasa sidewalk, yung nasa, ay ayon, yung sa daanan, hindi daw magagalaw.
Wala, wala po kayo, wala pong pangalan na pakilala sa inyo?
Wala po siyang pangalan.
Wala. Ano?
May I D siya, pero hindi namin nakukuhaan siya.
Ang I D po niya, taga Parañaque?
Opo, City Hall ng Parañaque.
Sige po. Ah, uh, maaari po ba namin kunin to, kunin po to para meron po kaming gagawin po namin ng report? Kasi mali po yan. Ah, uh, dapat po, pag magnenegosyo kayo, mabigyan kayo ng permit. Pag may permit po kayo ng barangay at ng City Hall, hindi namin kayo gagalawin kasi legal na permit po yan.
Hindi baka akala namin na totoo talaga siya na napalala kasi
Wala, opo. Lahat
Yun.
naasa na kami.
po kami dito, sinisingil niyan.
Kasi ang lumalabas po niyan, parang nabibiktima rin po kayo kasi nasisingilan po kayo ng illegal, tapos pagdating po ng clearing, na which is pinagbabawal nga po kayo dito, kayo rin po ang napeperwisyo. So parang babayad kayo tapos yung pala mali.
Ayan po. Man.
Tama, kaya po tinatanong ko kayo kanina, sino po ba, sino po pumayag sa inyo?
Marami po kami, oh. Lahat po kami dito, vendors, sinisingil.
Magkano po yung singil kada araw?
Kung ano, conforme po sa dami ng lamisa nyo.
Paano po?
Nung nakaraan, nawawala pa yung resibo nung ano, may singil pa sa kanila.
Ang singil po ba per lamesa?
Ito po ba yun? Yung sampung piso?
Opo, per lamesa po
Per lamesa,
Per lamisa, per lamisa.
yung ano. Eh, opo.
sampung piso per lamesa.
Ay, hindi, ang sabi kasi sa amin, hindi pa naman daw kailangan yung area. Kaya pwede pa naman daw kayo mag, ano, magtinda. Pagka kailangan na raw yung ano, saka kami, pwede ba, willing naman kami umalis sa ano na yan.
Okay, ganito po pala yun.
Kasi kami, siyempre, saan kami kukuha ng ibubuhay namin sa pamilya namin?
Tama. Oo.
Ang pwesto namin, illegal, pero yung hanap namin, legal naman.
Tama. Yun, hindi ko po kina-question ang hanap buhay nyo dahil pagkain yan. Legal po yan.
Kaya nga,
Ang problema lang po talaga, yung lugar.
ang gusto po sana namin, eh, bigyan naman kami ng mga karapatan ng mahirap.
Tama.
Kasi, hindi, ang kung ang sinisisi nila, dahil, dahil sa amin magkakatraffic, hindi naman siguro, napakarami private dyan, isa, ka, isa lang ang sakay.
Okay.
Ba't kami, pagka may traffic, lagi kami ang sinisisi, mga vendors. Ano mang kasalanan namin sa kanila?
Hindi, sir.
Naghahanap buhay lang naman kami.
Sir, ayan po. Papakita ko sa inyo. Ayan po. Kaya po nagkaka-traffic dahil yung mga customer kumakain po dito sa inyo. Tingnan nyo yung parada, oh. Pakita ko sa inyo. Nakabalagbag na po ang parada ng mga sasakyan. Ayan, oh. Oh.
Pero ayan, ayan po kasi, kasalanan po ng driver yan. Kung sila po yung nasa ayos sana, kasi hindi naman po pwede
Tama.
Tinataboy rin.
isisi sa amin yan. Kasi kami, sa kanya sinasabihan namin sila na pagkatapos yung kumain, umalis kayo.
Sinis, inaanon po rin namin sila yan. Tinataboy din namin sila.
Kasi ang, kaya lang naman kayo pumarada rito para kumain.
Eh, ang problema nga po, highway po to, Macapagal.
Kaya nga po yun, ando na po, ando na,
Ka- kahit huminto sila, pinagbabawal yan.
ando, ando na nga po tayo eh.
Matitigas din kasi mga
Po.
May mga gamit
Hindi, ganito po, ganito
ulo ng driver.
po tayo.
po, ganito po. Kaya nga po tinatanong ko sa inyo, sino po bang nagbigay sa inyo ng permiso na po pwede po kayo dito magtinda? Ngayon, at least nalaman natin na meron po kayong pinagbabayaran na hindi naman po nasa legal na paraan. At least ngayon magawa natin ng report, malaman natin kung ano po ang magiging solusyon dyan, ha?
Kaya, kaya nga po, ang gusto sana namin, eh, hindi naman po kami, alam, kaysa sa magnakaw naman kami, di ba?
Tama, tama naman po.
Di mag, eh, di, marangal naman yung hanap buhay namin.
Opo.
Di, hindi naman kami nagnanakaw. Eh, ano ibubuhay namin sa pamilya namin pagka wala kaming...
Ayun. Yun. Tama po, naintindihan namin yan. Kaya nga po sabi ko sa inyo kanina, tinatanong ko, sino po ba nagbigay ng permiso?
Kaya sana dapat, bigyan sana kami ng ano, na kami mga vendor. Eh, kahit pa paano, kahit pa
Ito, ang dami-dami na po yan.
Ay, ang dami pa oh.
Iba na, basura na.
O yan, ang dami.
Ano pa lang silbi nito?
Amin din na basura.
Araw-araw yan binabayaran.
Yun, kaya tinatanong ko sa inyo, meron ba kayong binabayaran?
Araw-araw po yan. Yan. Ang iba nabasura na po kasi nabasa na ng ulan.
So, ka, so kada lamesa, sampung piso.
Ayan. twenty twenty po.
Ah, twenty twenty.
twenty twenty. Ayan po. Ang dami-dami yan. Iba nabasura na. Ito po sa ilalim. Oo.
Kada paningin.
Oo, La Huerta. Lahat po yun.
Oo, La Huerta.
Sige po. Kaya, kaya tinatanong ko sa inyo kanina eh, sino ba nagbigay ng permiso? At least ngayon, alam na natin na meron pong naniningil sa inyo na hindi naman po tama. So ngayon, at least alam natin.
Pwede na itigil namin yun, sir, ang pagbibigay namin nun.
Opo, dahil hindi naman talaga ito legal eh.
Bueno, di ba sa City Hall ng Parañaque? Opo. Para...
Hindi po, hindi po nakalagay na City Hall ng Parañaque po.
Ito nakalagay official cash of ticket ng Parañaque.
Hindi po, hindi po. Hindi po. Ayan po, Republic of the Philippines, official cash ticket. Pero wala pong nakalagay kung anong lungsod.
Sus, sabi ko na, ang, ang dami nating nabayaran nito.
Tinatakan, tinatakan lang po to. Ha?
Oh, municipality of ano po, meron po.
Wala po.
Name, ah, name of
Name of municipality and date issued. Wala po.
kita mo, ano pala to?
Yan.
Mandurugas.
At least alam nyo na ngayon, di ba?
Eh kanina, nagbayad kayo kanina.
Na namin nababayaran niya.
Nababawa, nababawasan lang po kayo ng kita, eh, na, nahuhuli pa kayo pag clearing, di ba?
Halos lahat po kaming vendors nagbabayad ng
Ha? Huwag, huwag nyo hayaan na naabuso kayo. Okay? Sige po.